Mahimo lang ay pag-amping gyud mo kay kapoy kay magresponde sunog.
<laughs> Mga boss, na may baligya karon, pink ang kolor. <laughs> Bitaw ka, nata sa K5 News FM karon, mga igsoon, no. Ang ato ang classmate si Juan Carlos, Corporal Lugto the third. <laughs> Dayon nagato ang partner nga vlogger pod dire si Sir Jonathan Sabanal, ang isa sa snapping anchorman og reporter sa K5 News FM. Og napo na katong engineer diha sa Pikas Lawak nga seryoso kaayo bisag Domingo. Ben, ato pa ngayo ang mensahe ning atong partner be.
Mensahe.
Unsa mensahe nimo sa atong mga kaigsunan labi na nga Fire Prevention Month karon?
Ah, siguro ako mensahe lang kay sige man gyud tag-cover og sunog, no.
Oh, kana kana.
Mahimo lang ay pag-amping gyud mo kay kapoy kay magresponde sunog. <laughs> Tabok-tabok.
Kakay kog malipay ka kay makaresponde.
Di ko malipay kay Sunan ka tabok-tabok dito, dito sunog, sunog na pud pikas.
Duol ka.
Uy.
Ah, mao na.
Kapoy kayo magresponde sunog.
Wala, ayaw na gid niyo sunuga kay nasuko na si Sir Sabanal. <laughs> Excited kayo sir sa ato ang programa. <laughs> Bitaw kaulion na kay niyong classmate kay adlaw Domingo biya karon ba kailangan jud sa trabaho nga maka-deliver pud ta. So, lipay pud ta nga nauban nato atong gwapong classmate kay makatakod ra man ni gwapo, di ba, sir? Makatakod.
Katakod yun.
<laughs>